Hello guys! Welcome back to my channel at kung hindi ka pa po nakaka-subscribe sa channel ko, please subscribe my channel at pakihit na din po ng bell button para ma-notify kayo sa mga latest ko pa pong upload ng Batang Quiapo. Dahil sa kagustuhan ni Ramon na makilala kung ano talaga ang ugali o kung ano ang mga gusto ng inaakala niyang anak na si Tanggol, kinausap niya ito ng masinsinan. Tinanong niya kung ano ang plano nito sa buhay, kung meron daw ba itong girlfriend. At sinabi naman ni David na nagkukunwaring si Tanggol na meron daw siyang nililigawan. Sinabi naman ni Ramon na mabuti daw yon dahil meron daw inspirasyon si Tanggol. At sinabi din ni Ramon na balang araw lahat ng negosyo niya ay ibibigay niya kay Tanggol. Pero si Tanggol naman or si David ay nagkukunwaring wala talagang interes ito sa kayamanan or hindi talaga siya interesado sa mga uh, negosyo ng Montenegro. At sinabi niya gusto niyang makuha ang kanyang pangarap sa mahirap na paraan. Ayaw daw niya basta, basta na lang makukuha yung pangarap niya. At sinabi naman ni, ni Ramon na mabuti daw yon at parang napapabilib siya sa pagkukunwari ng inaakala niyang anak. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap ay parang naaasiwa na si David, kaya nung may tumawag sa kanya ay sinabi niya kailangan na niyang umalis dahil meron daw siyang aasikasuhin dahil ang girlfriend daw niya ay kunwaring nagtatampo. Kaya nung nagpaalam siya ay pinayagan naman siya ng kanyang ah, ama na si Ramon at nagpaalam na din ito sa kanyang lolo. Nung nakaalis na si Tanggol ay nag-usap ang mag-amang Ramon at sinanong ng ama ni Ramon kung kumusta daw ang kanilang pagbabanding. Sinabi naman ni Ramon na masaya naman siya at nakilala niya ang anak na meron daw itong prinsipyo at merong pangarap sa buhay. Sa kabilang banda naman, nakipagkita si Ramon sa grupo ng Phoenix dahil gusto na niyang maningil ng kanilang pagkakautang. Pero nakiusap ang grupo ng Phoenix na bigyan pa sila ng pagkakataon o bigyan pa sila ng panahon para mabayaran na paunti-unti ang kanilang utang kay Ramon. Subalit nagalit si Ramon dahil ayaw daw niya ng negosyong paunti-unti ang bayad hanggang nagkasagutan sila ni uh, Mister Wong at muntik na silang magkabarilan dahil pareho na mainit ang kanilang mga ulo. Pero bago umalis si Ramon ay nagbanta siya na magkakaubusan daw sila kapag hindi binayaran ng Phoenix Group ang utang niya nila kinabukasan. Sa kulungan naman ay tuwang-tuwa si uh, General Espinas at nagtagumpay nga si Tanggol at si Bubbles sa pagpatay kay Congressman Sevilla. Kaya sinabi ni General Espinas sa sarili niya na hindi siya nagkamali sa pagkuha kay Tanggol bilang utusan niya sa mga gusto niyang ipatrabaho sa labas. Pabalik na sila Bubbles at si Tanggol sa kulungan at habang naglalakad sila ay sinabi ni Bubbles na matutuwa si General Espinas at nagtagumpay sila sa pagpatay sa congressman at matutuwa din si General Espinas sa pinakitang galing ni Tanggol at kaya naman ah, dahil magaling si Tanggol ay bibigyan pa sigurado ito ng sunod-sunod na project at Magbibigay din ito ng pera bilang kabayaran. Pero sinabi naman ni Tanggol na ayaw na daw niya ulit sumunod sa mga ipinag-uutos ni uh, General Espinas. Pero sinabi ni Bubbles na hindi maaari at walang pwedeng tumanggi sa ipinag-uutos ni General Espinas. So hanggang kailan kaya pwedeng utusan ni General Espinas si Tanggol kapalit ng buhay ng kanyang mga kaibigan? So abangan po natin ang mga susunod pa pong kabanata dito po sa papainit na papainit at pa-excite na pa-excite na palabas or teleserye Batang Quiapo. Kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel at pakihit na din po ng bell notification para ma-notify kayo sa mga latest uploads ng Batang Quiapo. Maraming maraming salamat po.